Video, video! Live na live!
You my angel, my darling angel. I take my
Kaya naman may nasabit pa na yun.
Kala ko lang ito, tinatakma kaya na siya, no?
Makain na sila na eh?
Hindi, nagluluto pa ang Jimmy doon sa linuluto niya. Yung kamanting binigay ni ano, yung kapatid niya.
Langka!
Ah, langka. Tapos yung balatong. Tapos yung sa karne. Tapos bumili siya ng isdang 140 daw.
Hindi lumayas.
Highway.
Saan kayo dadaan? Ay, saan kayo alis?
Sabon! Laba ah!
Saan kayo aalis? <laughs> Saan kayo pupunta? May iniwan mo naman yung tablet ko dyan. Mamaya mawala na.
Ano ito yung, ano yan?
Buko jam.
Pahingi nga ng isang tinapay. Naglaba ako kanina eh. Nilaba ko yung kumot namin tapos yung sa pintang punda. Ang sarap yung kangkong adobo.
Oo.
Yung matokwa yung marami.
Yung mga kapatid ni Eric, oh.
Tokwa.
Tokwa na masarap ah. Adobong kangkong.
Oo, masarap.
Yung mga kapatid ni Eric, yung dahon hindi kinukuha, yung tangkay lang kinukuha.
Masarap yung dahon.
Sila hindi. Lalo na yung nagtatrabaho sa
Masarap siya lagyan ng tokwa. Ito, Nay.
Ah, sa bagay yung kangkong.
yung
Tapos lagyan mo ng oyster.
mahilig magluto ng ganyan kasi may taniman silang ganyan. Pechay, yung ganyan.
Ngayon.
Ubos na yung tokwa, yung kangkong natira. <laughs> Naubos na yung tokwa, yung kangkong natira pa. <laughs>
Namimili, pinipili.
Pinipili yung tokwa, wala nang kangkong eh.
Ay, walang pili. Kailangan dakot lahat.
Siguro iniwa mo yung tokwa, lalaki.
<laughs> Kailangan leta mo lang ang tokwa hiwa.
Oo. Tokwa lang naman ang hinahabol nila yung iba dyan.
Hinabol yung tokwa, hindi kangkong. <laughs>
Uy, masarap din kangkong ha, adobo.
Oo, sarap ya.
Alam mo doon yung kinakasama ng anak ko,
Paborito ko yung kangkong adobo.
Gusto ko yung adobo sa kangkong, yung tuyo.
tomboy. Nagtatanim sila ng ganyan.
Ayoko may sabaw.
Paborito ko yung adobong kangkong.
Ang lambot ng kangkong.
Ano yan na? Chinese kangkong yun.
Oo.
Yung maliliit.
Ganyan.
Yung hindi gumagapang, tayo lang lahat.
Oo.
Chinese yun.
Pagka nagpa-harvest yung suki nila, dadalhin sa Balintawak. At saka yung dahon ng sibuyas.
Ako, kakasaway ko lang ng anak mo.
Ha?
Sarap naman sa talbos, nilaga lang.
Nagrereklamo yun sa likod. Sila ni Shena. Si Ingkoy, talon daw ng talon.
Pasingawan lang.
Ay, sino ba yun? Ingkoy.
Sige na naman yun.
Pasingawan lang talbos.
Umaakyat, umaakyat daw tapos sabay talon.
Namatay.
Wala.
Ano yung bago?
Namatay nga ilaw nila Susan dyan.
Namatay yung ilaw, dyan.
Baka na ano yung ano mo.
Sinaway ko na sila. Gusto niya pa kuto kayo
Konti lang.
Si ano kasi
kay Umi niyo?
Di ba, ito ng bata.
may sakit si ano, si Asrel.
Si Asrel may sakit.
Masama ang pakiramdam.
Oo nga, eh, oo yung pamangkin ko, ano, kasama ni Singko.
Si Ingkoy, hindi mo na talaga makontrol ang ugali niya.
Ay, hindi yan talaga. Kay ganyan lumaki sa ate ko eh. Kaya ganyan ugali niya eh.
Kahit anong saway mo.
Oo, kagabi nga.
Pero nakikinig din siya.
Oo, pero kagabi, grabe.
Saglit lang yan. Kikinig siya kay Umi niya.
Pinalo-palo.
Saglit lang yan.
Ano yan?
Ito na pala yung maniningil ng buwis.
Nangyari sa'yo?
Ah, doon, kunin mo doon. Nandun na doon. Naka-ready na yun.
Kumain na ako.
Pagupit. April, ano yung manan, April? May uling dito.
Ah, ano na?
Kapay pa daman malaki, di ako sinasama eh.
Wala, nagtitipid ako ngayon. Tipid muna ako.
Lamig. Chat ka daw ng chat ka, Tisame. Okay. Tara dito, bilis!
Ang ina mo, siya layas kasi ang layas mo rin, ha?
Ang DL mo pumunta na.
Ay, hulog ko na lang.
Ma, hindi mo nga yung pito doon. Pabukas. Tago ko lang.